Hello guys, punta ako mag-pick up ng bata. Habang nakasalang yung isang cellphone. So ito, kuha muna ako ng video pang ano, what's R. Mga bahay na ano, parang subdivision. Ito yung nakikita doon sa building namin na mga kahoy-kahoy. Nandito na ako sa baba. Sundo ako ng mga ano, alaga. Pero kung andito si Amo, siya, drive niya yung anak niya. Nasa tabi. Ito na yung dagat na nakikita natin, nakikita sa bintana. Ayan po. Ayan. Mamaya ililipat. Ikot. Ayan. Baka magalit sila, nakukuha yung mga ulo nila. Ang daming kahoy dito, no? Yan. Talagang alaga nila yung kanilang paligid. Bawal mamutol ng kahoy. Kita natin mamaya yung dagat na nakikita natin na may barko, yung may cargo ship. Ito na. Ito yung nakikita doon na dagat. Ito po. Ayan. Ito siya. Ito, ayun yung ano, natabunan. Ito siya dito. Ito yung mga barko na nakikita doon sa ano natin. Ay, dito dumadaan. Ayan, may ano, may ferry boat. Cargo ship yata yung isa. Ayun. Ay, wala. Ito playground. Nandito yung alaga ko. Naglalaro ng football. Ang laki ng ano lang. Ano ni Stanley Home. Basta please.
Anak ko, dito na ako sa school. Ang alaga ko. Dito sa kanila. Ito yung routine ko. Tuesday, Monday, Tuesday, Thursday, at Friday. Ayan. Mga auntie, mga yaya. Mga yaya.
It's too big.
Mamaya, this is too big, right?
Yeah, I always get
Luna, yeah, Luna. Punta na ako dun sa loob. Hello guys, andito ako ngayon sa school ng alaga ko. Ayan, iba't ibang activities. May basketball. Yung alaga ko is football. Ito sila parang lower grade. Ewan ko anong ano to. Mga grade 3 yata to. Ito yung school, international school. Dito yung mga auntie.
Siyempre, banbantay.
Mga auntie, mga yaya. Ito po dito, sa mga bata na naglalaro. Hinihintay ko po yung alaga ko.
That's yours?
Yeah.
Oh, okay, okay.
Yung kay Ethan. Napareho sila. <laughs> They're the same. Buti lang may pangalan. Hinahanap niya yung sa anak niya, hindi niya makita kasi kapareho pala. School ano to, uniform? Na bag? School uniform? Kaya pare-pareho. Sa akin wala, hindi bumili yung amo ko ng ano.
Ito kadi, madi na kayat nga ko. Way, ano yung nga ko, dati nagana. Adda, siyempre ko ako na lang. Ay, nakatawa ko kasla.
Ang daming bag ng bata, oh. Puro kambal. Kambal yung alaga mo, no? Ayan, magkamukha yung mga bag. Yung bag ng alaga ko, ito lang siya, oh, simple. Ayan siya.